Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, JERIMIE'S TV Manila. Anyway guys, wala na ba ito, libre lang, tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So ang topic natin ngayon for today's reflection o yung ating pagninilayan sa araw na ito. Nasa tema tayo ng Armor of God, di ba? Ito yung kalasag sa Tagalog o parang panangga sa ating buhay. So kung susuriin natin guys yung Biblia, ang sabi sa Biblia kasi, yung talagang kalaban natin, hindi naman yung physical natin katawan na nakikita, kundi yung spiritual na ating hindi nakikita. Yan guys, di ba? Kasi nga naman, di ba, tignan nyo guys. Pag natutukso ang tao, tayo lahat natutukso guys. Hindi naman niya nakaila, open naman yan. Pag natukso ka, bago mo magawa yan, di ba, mag-iisip ka muna. Ito ba'y gagawin ko o hindi? Ano nga bang mangyayari pagka ginawa ko to? Di ba? Pero kung wala ka ng pag-iisip na gano'n, at diretso na lang, ginawa mo na kagad, di ba? Yung gusto mong gawin. Halimbawa, di ba? Nagnakaw ka na ng bigla. Nahuli ka, di ba? Natural, makukulong ka. Pumatay ka ng tao. Sa sobrang galit mo, hindi ka na dalawang isip, di ba? Talagang sa galit mo, pinatay mo na rin yung tao. So, ano mangyayari doon? Makukulong ka na naman. At sa trabaho mo, di ba? Nagloko ka sa trabaho mo. Meron kang hindi ginawa. So, nalaman ng kumpanya nyo, natanggal ka sa trabaho, di ba? So, yun ang nagiging dahilan. Yung mga consequences kung bakit may mga patay na, sabihin natin pananampalataya, di ba? Kasi pagka hindi mo naisip yung spiritual mo, na alam mong masama yan, di ba? Kaya pagka talaga namuhay ka sa kasamahan, posible kang mapunta sa impyerno. Pag hindi mo na iniisip yon, ang iniisip mo na lang kung ano yung kailangan mo sa buhay, kahit masama, kahit hindi mabuti sa'yo, di ba? Kahit may naaapakan kang tao, o hanggang sa makapatay ka pa nga, gaya ng sinasabi natin, ay gagawin mo. Dahil kung sa tingin mo ay dito lang, sa physical na nakaanyuan, ang pinapahalagaan mo, di ba? Kaya mas maganda kung ikaw na bilang isang tao, tayo lahat guys, iniisip muna natin. Huwag tayong maging bulag, guys. Huwag tayong mga bulag sa pananampalataya o sa spiritual na hindi lang tayo dito. Ang pinaka Pinaka-ending natin ay sa spiritual o yung buhay na espiritu o na walang hanggan. Kaya sa panahon natin ngayon, di ba guys, kung titignan natin sa social media, napakaraming japik, napakaraming scammers, di ba? Na sa una, akala mo totoo, di ba? Di ba? Halimbawa, yung mga nag-i-scam sa phone, sa cellphone, sa mga bangko, tatawag bigla, di ba? Marami na. O magpapa-invest, kunwari magandang investment. Pagkatapos ng mga ilang linggo lang, yung investment mo nawala na, na parang bula. Maraming ganun. Kahit sa mga gamit, di ba? Ang ganda-ganda pag tinignan mo sa Facebook, guys, di ba? Sa Shopee, <laughs> sa Lazada. Pero pag dumating sa'yo, madidismaya ka lang dun sa in-order mo. Minsan, iba pa. Nangyari na sa akin yan, guys. Pumili pa ako relo. Pumili pa ako ng design. Nag-order ako sa online. Pero nung bumalik na, ay nung na-deliver na sa akin, nakita ko iba yung pinili ko sa i-deliver. At nang kontakin ko na yung online seller, wala na, naka-block na tayo. So may mga ganung bagay na sa tingin mo physical lang, pero hindi pala totoo. Mga pawang kasinungalingan lang o pawang japik lang. Kaya nga sabi sa Kawikaan, chapter 30, verse 51. Bawat salita ng Diyos ay subok na. Totoo. Siya ay kalasag sa kanila na kumakanlong sa Kanya. Yan guys, di ba? Kumbaga, ang pinaka-baseline natin o ang ating kailangan sundin ay ang salita ng Diyos. Dahil kung hindi natin yan susundin, di ba? Kung hindi yan totoo, wala sa katotohanan, mag-aaway o maging magulo ang mundo. Di ba? Pipili ka lang. So, halimbawa guys, di ba? Sa usapin ng abortion, dito sa Pilipinas, bawal yun, illegal. Pero sa ibang bansa, particularly sa Amerika, pinapayagan nila. Ilang milyong bata na ang namatay dyan mula nung matupad dyan, di ba? Para sa, ang katwiran nila na kalayaan mo daw. Kasi katawan mo yan. Ikaw ang magpapasya niyan kung ano ang dapat mong gawin. Na kahit nataliwas, di ba? Sa utos ng Biblia, ay gagawin mo para lang masunod ang kagustuhan mo. So, ibig sabihin, ano ka guys, bulag ka sa spiritual o sa pananampalatayang totoo. Kasi pinipilit mo yung kagustuhan mo, di ba? Kagustuhan ba ni Lord yan? Hindi. Kagustuhan lang ng tao yan. So, marami pa mga kung ano-ano mga social na usapan. Di ba? Na dati bawal at ngayon ay pwede na. Dahil lang sa kagustuhan ng mundo. Pero kung susunod ka talaga sa kautusan ng Biblia, natural yung opinion ng Diyos ang susundin natin, ay hindi, yung katotohanan. Yung opinion ng tao, wala yan. Minsan, madalas, Sablay pa. Kasi minsan para lang sa katawan yan. Walang kinalaman sa spiritual. Kaya yun po lagi natin isipin at hilingin sa Diyos na sana'y mangibabaw ang spiritual na buhay, pananampalataya, bago yung sarili nating kasiyahan sa buhay. Kasi doon tayo, pag natukso ka na, wala na. Nasa pagsisisi ng lahat. Kaya bago pa humantong doon, kailangan makontrol na natin ang ating sarili. Kaya yung mga may nangyari hindi maganda sa kanila, natukso sila, naging bulag sila sa pananampalatayang spiritual, ayun, may mga consequences naman kahit dito, di ba? It's either makulong ka, o mapaggantihan ka ng mga taong inagrabyado mo, at marami pa mga consequences. Kaya bago tayo humantong doon sa mga hindi magaganda, kailangan sundin natin ang Diyos sa abot ng ating makakaya. Siyempre, majority dapat natin ginagawa dahil wala namang pong perpekto. Lahat tayo ay makasalanan. Pero huwag natin gawing dahilan yan na bilang isang tao, di ba? Na sa ating kagustuhan ay gumawa ng dahilan para sawayin ang Diyos. Kaya sa kapatid nating nanonood sa aking vlog na matinding karamdaman, problema sa pamilya at problema rin sa financial, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at lalong-lalo na kung ikay magtiwala sa ating Panginoong Hesus, ay tiyak yun ay pagkakaloob sa iyo. Ano man ang iyong kahilingan sa kanyang pangalan, ibibigay niya sa tamang panahon. So tayo po yung manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin nanonood sa aking vlog na malubha na po ang karamdaman. Stage 4 cancer na, Lord. Tinaningan na po ang kanyang buhay. Matagal na rin bedridden sa kama, sa ospital o sa bahay man lang. Ipuhin niyo po, Lord, ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po kanyang katawan. Yakapin, Lord, ng mahigpit. Alam naman po namin, Lord, na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. Kaya, Lord, loobin niyo pong gumaling ang kapatid namin itong may matinding karamdaman. At ganoon din po sa mga pamilyang nasisira na o nasira na, Lord, o magkawatak-watak na dahil sa pagkaaway-away, dahil sa hindi pagkakaunawaan. Ipuhin niyo po, Lord, ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, magkapatawaran, at isipin ang spiritual na buhay, huwag lang dito physical. At ganoon din po sa mga pamilyang walang-wala, Lord, ultimong pambili ng 1 kilo ng bigas at ng ulam.
Iniisip pa, Lord, pinoproblema pa kung saan hahanapin. Bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. Kaya hinihingi po namin ang iyong kapatawaran sa aming kahinahan at kasalanan. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.